Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest, Mama Secret Channel, a Faith Healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of August 2025 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha. So there's the Four of Cups. No? Just reevaluate or analyze. No, may mga bagay na kailangan mong pag-isipan, klaruhin, liwanagin. No, may mga bagay na kailangan mong i-visualize. No? Tignan mo lagi magiging cause and effect ng bawat decision and actions mo. No, hindi pwedeng bira-birada, hindi ka pwedeng ura-urada. And of course, guys, there's something, the Knight of Pentacles, there's a blossoming. Maring lumago na, no? Maging maganda na ang iyong finances, hanap buhay, negosyo, na maaaring lumago at lumakas na to. Now, do you have a potential for abundance, no? Kaya kailangan matuto tayong evaluate, no? Pag-isipan yung bawat action and decisions na hindi pwede pabugso-bugso ng damdamin. Hindi ka pwedeng magtitiwala basta-basta sa mga tao sa paligid mo. Pag-aaralan mo, kikilalanin mo, bubusisiin mo. And there's a Page of Swords that something is spying, looking, watching at you. Or either there's something of being curiosity. Kailangan matuto tayo mapagmatsyag, no? Maging mabusisi sa bawat eksena na sa paligid natin. No, hindi tayo pwedeng magtiwala ng lubos. No, there's a Three of Pentacles for collaborations, connections. No, there's something about sa trabaho, negosyo, hanap buhay din siya. Na maaaring pinapakita dito na mag-ingat ka, no, in every transactions.
Let's see what is additional messages. Mag-ingat ka dito, no? Baka ma-scam ka. May nasense ako dito na maaring magbibigay ng parang, oh, meron kayong collaborations eh. Meron kayong mga pag-uusap, no? Na related about sa pera. Na maaaring magtitiwala ka din sa tao na to, mag-ingat po, no? It's either mangungutang to or mag-i-invest ka. Mag-ingat ka po. And this is a high for lesson learned. So there's an education, guys. Meron ako nakikita din dito na, may nakikita ako dito na maaaring i-ano ka, hypnotize, no? Maging aware. There is something sa Six of Wands for victory, no? Some of you magtatagumpay ka. Na bago pa mangyari ang maganap niyan, magkakaroon ka ng intuition, instinct, na bibigyan ka ng paalala at babala. Na at magtatagumpay ka dahil alam mo na yung magiging posibilidad. What is the Four of Cups? Represent the Seven of Swords, sneakiness, di ba? There is a cheating lying on your impostor. Na kailangan mo pag-isipang mabuti bawat action and decision. May sekreto na papaloob dito. What is the Nine of Pentacles? And of course, the, let's see, there's a Four of Wands, a celebrations. Now, there's a full of happiness. Ultimate happiness. Some of you, there's an engagement, wedding, or there is an 11-11 with the twin flame energy. Also, meet connections. What is the Page of Swords? Represent with the Sun card with there's a pure positive outcome. Uh-huh. Meron ditong liwanag ang isip mo, ang utak mo, na malalaman mo na yung kahihinatnan, yung posibilidad, na nagkaroon ka na ng something vibrations or instinct. No, yung magiging posibilidad. Honor and trust your feeling. And there's a star card, healing and recovery. Na may pag-asa na, na muli kang makabangon, makawala dito sa situations na to. Additional messages for the Hierophant. Represent with the Ten of Pentacles. So there is something a long term. Financial security and financial windfall. Now you have a potential for abundance. Now mayroon kang potential para maging malago at maging maganda na ang pagkakaperahan mo. Matuto ka lang how to manage and control. Not mag-ingat ka rin sa mga taong pagkakatiwalaan mo. What is the Six of Wands? Represented Two Pentacles with balance. Na maging balance ka, physically, mentally, emotionally. What is additional messages with an angel spirit? So there's an Ace of Swords, something breakthrough. Magliliwanag, lilinaw sa'yo lahat. Nalilitaw sa'yo lahat ng bagay kaalaman dito. Maraming sikreto sa likod dito pero ito yung bagay na magkaklaro sa'yo. And there's a judgment. See, paalala, you need to pay attention. Na mag-ingat ka sa mga bagay-bagay o kailangan o maging productive ka ngayon. Na or maging aware ka na at kumilos ka na sa lahat ng nangyayari sa'yo ngayon. No? Ibig sabihin, it's time, no, para Mas lalo mong simulan at galingan. No, there's the Knight of Wands for slow and steady. Manatili kang kalmado. Kilalanin mo, busisiin mo. Na alamin mo dati magiging atake mo. Hindi pwedeng pabigla-bigla. Kailangan hinay-hinay. And there's a tower moment for a sudden changes dahil may bigla ang pagbabago. No, it's either something and hope, pag-asa, or kagalingan, or pagtupad sa mga pangarap. And there's a the hangman. You're feeling stuck, you're feeling king. Now, some of you guys, no, meron kayong hinihintay na document, papers, na maaaring with your inheritance, mana. No, maaaring nakakaranas ka ng delays and cancellation. Or some of you guys, mag-ingat kayo. Dahil meron dito, baka mabudol ka ng sarili mong kamag-anakan. No, meron ako na sense dito na maaaring malinlang ka. No, mag-ingat ka sa mga pipirmahan yung mga papeles. What is the Six of Wands or the Two of Pentacles? Represent the Two of Swords. There's a decisions, but you need to make. No? Nagkakaroon ka ng difficult decision. Timbangin mo. Ano man yung bagay na mahalaga sa'yo? Ano man yung bagay na kailangan or prioritize mo? Now, what is additional messages for the outcome? Represent with the Three of Swords. In reverse, makaka-recover ka na for a pain, for all the toxic and negative traits. No, for all lying, cheating on you. Ano, for impostor. No, mas lalo mo nang mas pag-iisipan, no? Ang bawat eksena, mas maliwanag na to sa mata at isip mo. No, yung mga tao sa paligid mo, klaradong-klarado na sa'yo. And there's a Six of Swords, kailangan nyo na makawala at makalaya dyan. Kaya sinasabi ng Judgment, for it's time to walking away for unhealthy situations. No, ito na yung panahon ng pagkakataon para palayain mo yung sarili mo from toxic environment. And there's a Page of Pentacles invest wisely. No, kaya kailangan alam mo kung sa sarili mo na kung paano lalago itong bagay na to, kung mag-i-stick or magkakaroon ka ng commitment dito, kailangan alam mo yung grounds mo. Alam mo kung paano to lalago at paano to lalakas. And there's a Ten of Wands in reverse, no more burden. Matatapos na yung bigat. No, pasakit, responsibilidad, obligasyon. Matatapos sa lahat ng bagay na nagbibigay pasakit. And there's a Four of Swords. There's something palipad hangin. My God, there's a something spiritual na may kinalaman kaya lutang ka. No? Kaya balisa ka. No? Minsan na parang nadidrain ka nang di mo maintindihan, nawawala ang iyong memorya. No? Para nagiging makakalimutin ka na. Especially nanlalabo ang iyong mga mata.
Additional messages. So there is something, guys, with the Ace of Pentacles. Now, there is something, a big shot and big money coming in. It's all about money. It's all about opportunities. And there's a justice card. The justice will be served. A karma is waving. Ano man yung bagay na gagawin mo, magre-reflect sa'yo. No, ano man yung bagay na mga gagawin mong action, learn from your consequences. Kaya kailangan mag-ingat ka. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay. Let's proceed tayo for finances and career. For finances and career, guys. So this is something that you have cups, a celebration, ultimate happiness. So some of you magiging maligaya at magiging masaya ka na. No, sa lahat na nangyayari ngayon, there is a Three of Wands, the waiting is over. So some of you, kung may hinihintay ka document papers or something, makukuha mo na. No, maaaring magkakaroon ng kaligayahan talaga dito. And there's the World card, represents something as success, accomplishment. No, this is something a Queen of Cups. Magiging emotional ka na. No, para sinasabi dito, magiging matalino ka na pagdating sa emosyon. No? And of course, there is something, guys, with a talk with a partnership. Mag-iingat ka na sa mga taong pakikipag-ugnayanan mo. No, pakikisalamuha mo. No, this is the Queen of Swords. Clear the boundaries. I told you, kailangan linisin mo yung nasa paligid mo yung mga taong hindi mo dapat pagkatiwalaan. No, mararamdaman mo lang itong tao na to kung talagang nililinlang ka. No, dahil sa mundong ginagalawan mo, maraming tuso. Na maraming manloloko, maraming mga taong susubukan sirain ka. Pagdating tayo sa love life, so there's the Fool card. Sinusubukan ang iyong pananampalataya at tiwala. Now, there's a new beginning coming in. Some of you, magkakaroon ka ng bagong simula pagdating sa relasyon. Now, there is something, a dog, na nag-represent something, a friend of yours. Now, meron ditong loyal sa'yo. Now, this is something with the Seven of Pentacles with a harvest moment. Now, matagal mo itong hinintay. Matagal mo itong gustong mangyari sa buhay mo. There's a possible na makukuha mo na. Not malalasap mo na. There's a Strength card, something confident. So, lalakasan mo na loob mo, magiging matapang ka na. Aalisin mo na yung pag-alinlangan at takot mo sa situations na to. No, ibu-boost mo na yung confident mo, kumpiyansa mo. Medyo kakapalan mo na yung mukha mo this time. And of course, there is something, the King of Swords, stop the pattern. Puputulin mo na yung mga bagay na alam mong hindi nag-serve sa'yo. Yung mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo, lalo-lalo na emosyon mo. No, yung pagiging mababa, no, ang iyong damdamin, mabilis kang maawa, mabilis kang masaktan. No, para balat sibuyas ang atake mo. So, yun yung kailangan maging practical at wise ka na. Or emotional intelligence, kumbaga.
Pagdating sa emosyon, maging matalino ka ba? No? Kung itong tao ba na to, kung nililinlang ka lang niya, or pinapasakay ka lang niya sa madrama niyang eksena. And this is the King of Pentacles, maging secure at practical kapag dating sa relasyon. There is a two people na maaaring related dito. May jowa ka o may asawa ka na. And this is a chart with action movement. There is a changes and development. Na pagdating sa relasyon, meron ditong ilalaban ka at meron ditong isusuko ka na. Oo. Pagdating sa kalusugan, so this is a Wheel of Fortune with a turning back. Maaaring magiging maganda ng kalagayan at kalusugan mo. There is the King of Cups, may devoted and supportive person na gumagabay sa'yo dito. I think this is something an ancestor guides na gumagabay sa'yo. There's a Five of Wands kasi may nagbibigay komplikasyon sa'yo. There is a something complication, competitors, or talagang gumagawa ng komplikasyon. No, meron ako rin talaga sa mga salbahe sa'yo. There's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage kasi naging open ka at transparency ka from this person. No, itong tao na to, grabe, abusado. Itong tao na talagang magaling siya magpaikot in fairness, ha? And this is the Two of Wands. Pili mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. At pili mo lang yung mga bagay na kakainin mo. Maging aware ka na, no? There's a Death card. Gusto na rin nito na masyegi ka. Mag-ingat ka, ha? Kasi ito ay inuunti-unti ka lamang. No, and there's a Death card, maaaring magkaroon din ng transformation sa kalusugan mo. Maaaring gumanda na ang iyong kalusugan. No, mag-iba na ang iyong pakiramdam. And there's a part of the deck with the Justice card. Hustisya at karma talaga. No, talagang pinapakita sa lang ang sinasabi na may karma, no, at may hustisyang nararapat para sa iyo. Diba? Walang makakaligtas dito. So let's see what is the magical fairy messages, advices, and request to pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, sa pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. The request ka pa nakapag-isip ka na, please comment down below kung anong number na pili mo at yun ang magiging sagot sa tanong mo, no? And of course, malalaman mo yung reading, malalaman mo yung sagot niya sa dulo ng reading na to. So let's see. What is additional messages with the magical fairy messages advices? Let's watch this. Okay, with the magical fairy messages surface and what? Andito na guys, no? Tutuklasin ka agad-agad natin yan. And you got the power. Wow. No? Kayang-kaya mo. No, use your ability to resolve this situation. You can do it. Kaya mo. You are also creator of your own life. No? And of course, there's something assertiveness. Alam mo dapat sa sarili mo ang grounds mo. Hindi ka dapat nagpapapekto at hindi ka dapat nagpapadala ng mga sinasabi nila against sa'yo. No, you have an authority No, to use your intelligent knowledge. And this is something the flower power. Use your healing powers at the same time, meron ka kakayanan, no, para ma-refresh yung situations mo. And of course, admit your true feelings to yourself. No? Just admit, no, na kung ano man yung bagay na meron ka at maging tatapat ka sa sarili mo. At lahat ng bagay, pangarap mo, masa sa katuparan mo to. Iwasan mo magpanggap. What is the yin and yang oracle card? Oh my God! A justice and karma. Talagang hustisya. Diba? Ano man yung bagay na gagawin mo, magre-reflect sa'yo. And there's it, yung seeds, no? Meron ditong binhi or magsisilbing ugat, no, ng karma. And of course, there's something, guys, with a distance, distansya. Ibig sabihin, kailangan mong kumawala. No, retreat or time out from this world or from this environment, from this person. No, kaya kailangan dumistansya ka. No, huwag ka magpapalinlang at huwag mong hahayaan, no, na paikutin ka nila. For synchronicities, there's a princess. So some of you guys know, there's a something princess. Maaaring you are also, you are only the princess naman nag-iisang anak ang babae. O meron kang anak na babae dito. And because there is something of protecting love. Meron dito pinoproteksyonan ng pag-ibig at pagmamahal. No relasyon. With the Romance Angel from Mystic Love Oracle deck. Represent with an independent. No, ibig sabihin, dapat alam mo sa sarili mong grounds mo. You have the power. No? Kaya mo magdesisyon on your own. Huwag ka dumidepende sa ibang tao. And there's a new love coming in. May bagong pag-ibig at pag-asa na pagdating sa relasyon. Na pagdating dito, no, sa pagmamahal, may pag-asa na. And keep your eyes on your target intention. No, kailangan tumutok ka. Ano ba talaga intention mo? Diba? Kung ano ba talaga yung priorities mo? Tumutok ka. For Jesus' loving quote said. And of course, unto it's given to know the mystery of kingdom of God. So see, ipapakita raw sa'yo at ibabahagi sa'yo. Ano ba talagang misteryo ng buhay mo at kapalaran mo? Sabi ng ating Panginoon, ibabahagi na to sa'yo. Ano bang kulay at makulay ng mundo ang ibibigay ko sa'yo? Ganon ang sinabi niya. Ito na nga, ipagkakaloob niya sa ito. What is an angel's number represent what? And there's a 20, 20 compassion. Now, it is a confirmation that your assumption and beliefs are correct. But it's also an encouragement to use your talent and gift.
Because they will benefit the world of your pockets and be of a service to others. Your potential is enormous, no? Ibig sabihin, napakabuti mo, napakabuti ng puso mo, no? At itong bagay na to ay maaaring tama ang nararamdaman mo. No? Gamitin mo itong bagay na to kung paano mo papalaguin ang iyong sarili at ang iyong buhay. No, huwag mong hayaan na linlangin ka ng mga tao sa paligid mo at abusuhin nila ano man yung bagay at kakayanan mo. What is the Money Oracle deck? And there's a foresight, diba? May pasilip. Ipapakita sa ito kung asan ka na nga ba. No? At kailangan maging alerto ka. There's a drama alert. Mag-ingat ka from this drama. No? Pay attention to the things that are important to ensure your well. No? Para siguraduhin ang iyong kinabukasan at ang iyong pag-unlad. Mag-ingat ka, no, sa mga taong paniniwala at pagkakatiwalaan. There's a shadow work oracle card. Represent what? Represent with the light and the darkness, love, clarity, and awareness. Diba? Kumbaga, pag-iingat lamang, no, ang iyong kailangan gawin. No? At bibigyan liwanag pagmamahal anuman yung bagay na nasa paligid mo or nasa sitwasyon mo. Darkness cannot dispel darkness. Only light can. Diba? O, liwanag lang ang magbibigay ng kaliwanagan sa'yo or magpapakita sa'yo ng mga bagay-bagay. Hindi mo naman makikita ang isang bagay sa madilim na parte ng buhay mo. Or kahit mismong in the practical or literal na madilim, may makikita ka ba sa sitwasyon mo? Or sa paligid mo? Siyempre wala. So, ganun po siya, no? Ang darkness, hindi po siya kahit na anong bagay, hindi wala kang makikita. Only light, no? Ang kaliwanagan na to ang magsisilbing mata mo at kamalayan mo sa lahat na nangyayari sa paligid mo. And there's a what lies beneath with the future. What lies beneath with the future represent what? And there's a sexual protections. Aha, mag-ingat ka din dito. No, with the sexual protections. And there's something a fight for your love. Meron naman dito talagang pinaglalaban ng pagmamahal, pag-ibig. And there's a depression, maaaring nade-depress ka na, no, sa lahat na nangyayari sa iyo ngayon. And there's a clarifying for a love situation. So ngayon, no, parang may related about sa pag-ibig at tutuklasin natin. No? Kung mananatili ka ba sa relasyon na yan or mag-proceed ka for a new love.
And of course, refresh romance. Cleanse past sorrow. Be charmed anew and to embrace joy of to feel. Diba? Ibig sabihin talaga dito, magsimula ka ng panibago. Huwag kang magstay sa makalumang panahon, makalumang tao. Dahil kung itong tao na to na nag-cheat ng loko, niloko ka, no, kahit na anong gawin niya, lolokohin ka pa din yan. No, kaya maging ingat ka at sinasabi sa'yo dito na kailangan mong tanggapin ang iyong kaligayahan at yung kapalaran na paparating na bagong pag-ibig. There's a new love at i-renew ang pag-ibig na natatangi sa lahat. There's a clarifying for your life situation. Huwag kang mag-alala. Magmamahal at magmamahal ka ulit. At itong bagay na to, yung ilalaban mo, alam mong ilalaban ka rin sa huli. Clarifying for a life situation represent small step. Diba? The small wins, the small triumphs, the everyday victories, celebrate them. They will take you there. Dadalhin ka dito, no? Kung basta maging masaya ka sa bawat eksena, maliit man yan or malaki, kailangan mong pahalagahan yan. No? Dahil the more na marunong ka mag-appreciate, no, ng bawat bagay-bagay sa paligid mo, the more na binibiyayaan ka ng mas malalaki pang opportunities kasi alam nila, alam ng ating universe, ng ating Panginoon, kung paano mo pahalagahan ano man yung bagay na meron ka. What is the part of the light represent what? What is the part of the light represent what? Represent with a compassion. There's a double clarification with compassion. May pagmamahal talaga. No, yung talagang hindi mo kailangan or parang hindi dinidikta, no? Pero yung pagmamahal na yun talaga nanggagaling sa puso mo. I open my heart to the other, extending kindness and understanding without judgment. Through compassion, I create bridge of connection, healing not only myself but also to the world around me. I offer my empathy freely, knowing that I am not serving of others, I grow stronger in love. Diba? Talagang sinubok ka eh ng relasyon ng pag-ibig, pagmamahal. Talagang tinignan ako hanggang sa nakatatagan mo. Diba? Huwag ka mag-alala. Sino man yung mga taong lumoko at lolokohin ka, babalik sa kanila what they deserve. No? Hayaan mo, there's a principle of karma na ang karma ang manumbalik at bumalik sa kanila. Diba? Hindi mo kailangan gumanti or gumawa ng masama para lang maramdaman nila yung naramdaman na pinaramdam sa iyo. No, hayaan mo ang ating Panginoon at ating mga gabay ang maglitis ng kanilang mga kasalanan. Let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay. So let's proceed tayo with a yes or no pick a card.
So, alam ko nakapag-isip ka na, guys, no, na magiging nang pipili mong number, no, within 1, 2, or 3. At of course, nakapili ka na kung ano yung magiging sagot mo. And of course, nakapag-isip ka na ng tanong mo. Diba? So, isa lamang ang pipiliin, guys, sa within 1, 2, and 3. Let's see. Let's start with the number 1. There is a no. Very too strong. Access deny. No, talagang hindi pinahihintulutan. At tigilan mo. Dahil itong bagay na to ay malabong ilaban mo dahil hindi siya magsasaksil. No? Huwag mo na ipagpilitan yung sarili mo sa isang bagay. No? There's something a yes with the number 2. Follow the guidance. It lead to the truth. Diba? Kailangan mong sundin ang gabay. Dadalhin ka nito sa mas makatotohanan at mas makabuluhang buhay na nararapat para sa iyo. Ang tamang daan at tamang landasin at kapalaran talaga nakaadya para sa iyo. Number 3, and of course, there's something a yes, glowing result, clarity, seeing the whole picture. No, ang paglago ng resulta at maglilinaw sa mas malaking makabuluhang bagay para sa buhay mo na makikita mo na na this is the better version of yourself. Or ito yung bagay na malaking pagbabago na dadarating sa buhay mo, ang panibagong yugto. So guys, this is the monthly gabay for the month of August 2025 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na guumapaw, na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush!